What's up mga kachibi? Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagpipilgrimage at para sa ating next video ngayon,
Viva la Virgen! Viva! Virgen! Viva!
Kaya halina at samahan ninyo ako at welcome sa The Pilgrim's Vlog. Ginagawa pala yung simbahan at ito yung karosa ng Birhen. What's up mga kachibi? Ako nga pala inyong Kuya Chibi, Kuya Rafi, and welcome sa The Pilgrim's Vlog. So nandito tayo ngayon sa Meycauayan, Bulacan sa simbahan ni San Francisco ng Assisi. So ngayon kasi ay ang kapistahan ng Nuestra Señora de los Angeles. Actually ayun yung mga karosang kasama sa prosesyon mamaya. Nakahabol tayo kasi ano pa lang, nagmamas pa lang sa loob. Hindi na tayo nakaabot sa mismong start ng mass. Pero maabutan natin yung mismong prosesyon. So ito yung second time nating makapunta dito. Pero ito yung first time natin makikijoin sa kanila. So, let's go. Guys, kaya ako nandito is aalayan rin natin ang ex-voto si Mama Mary. Alam niyo naman bilang devotion. So, ayun.
Ang Portiuncula ay isang bayan na matatagpuan ilang milya mula sa Assisi. Lumaki ang bayan sa paligid ng Basilica ng Our Lady of the Angels. Sa basilika na ito nakilala si San Francisco ng Assisi, ang kanyang bokasyon noong taong 1208 at ang bayang ito kung saan ginugol ni San Francisco ang halos buong buhay niya. Noong 1211, nakuha ni San Francisco ng isang permanenteng foothold sa bayang ito malapit sa Assisi sa pamamagitan ng kabutihang loob ng mga Benedictine na nagbigay sa kanila ng maliit na kapilya ng St. Mary of the Angels o ang Portiuncula. Nang lumuhod si San Francisco sa isang maliit na at sirang kapilya ng San Damiano, naramdaman niyang si Kristo ay nagsalita sa kanya mula sa krus, na nagsabi sa kanya na muling itayo ang aking simbahan na gumuguho.
Literal niyang kinuha ang utos na ito at nagsimula muling itayo ang iba't ibang simbahan. Noon lamang napagtanto ni San Francisco na ang puso ng imahe ni Kristo sa kanya ay ang espiritual na muling itayo at palakasin ang simbahan ni Kristo. Kaya sinimulan niyang ayusin ang kapilya ng San Damiano kung saan natanggap niya ang mensahe bilang karagdagan sa San Pietro della Spina at Our Lady of the Angels, ang Portiuncula. Sa tabi ng hamak na santuwaryo ng Portiuncula, ang unang kumbento ng Pransiskano ay nabuo sa pamamagitan ng pagtatayo ng isang maliit na kubo o selda ng dayami at putik at napapalibutan ng isang bakod. Ang paninirahang ito ang simula ng orden ng Pransiskano. Ang Portiuncula din kung saan natanggap ni San Francisco ang mga panata ni Santa Clara. Namatay dito si San Francisco noong Oktubre 3 taong 1226 at sa kanyang higaan ay nirekomenda niya na ang kapilya sa tapat na proteksyon at pangangalaga ng kanyang mga kapatid.
So ayun no, yung mga kasama nga sa procession later. Ito guys, ang loob ng Meycauayan Church or ng St. Francis of Assisi Church. So ayun, nasa gitna, well hindi ko mazozoom kasi to, pero nasa taas ay si St. Francis, katabi niya St. Dominic. Sa gilid ay St. Michael, sa ibaba naman ay ang Immaculada Concepcion. Dito sa gilid ay si San Buenaventura. Nakalagay yung Birhen. Ito yung Birhen. Ito yung altar. So ito yung style niya. Ayan.
Sasampa naman sa karo.
Anghel, tagapagtanggol ng Orden Franciscana. Si San Miguel Arcangel ang pinakatanyag sa mga arkanghel. Ayon sa tradisyon ng Simbahang Katoliko, ayon sa aklat ng pahayag ni San Miguel, ang pinuno ng hukbo ng mga anghel na lumaban at nagtagumpay laban sa mga puwersa ng kasamaan na pinamumunuan ni Lucifer. Sa kapangyarihang mula sa Diyos, kaniyang tinaboy ang demonyo mula sa langit. Siya rin ang kinikilalang tagapagtanggol ng Orden Franciscana at ng buong Santa Iglesia. Ipinagdiriwang ang kaniyang kapistahan tuwing ika-29 ng Setyembre, kasama sina San Gabriel at San Rafael. Ang imahe ni San Miguel Arcangel ay nasa pangangalaga ni Ginoong Alex Apenia at pamilya. San Miguel Arcangel,
Ipagtanggol mo kami.
Santo Domingo de Guzman, tagapagtatag ng Orden ng mga Dominikano.
Si Santo Domingo de Guzman ay isinilang noong 1170 sa Caleruega, Espanya. Siya ang nagtatag ng Orden ng mga Dominikano na kilala rin bilang Order of Preachers. Bagamat magkaibang kongregasyon ang kanilang itinatag, sabay na namuhay sina Santo Domingo at San Francisco ng Assisi noong ika-12 hanggang ika-13 siglo. Ayon sa tradisyon, sila ay nagtagpo sa Roma noong 1216 at naging magkaibigan. Kapwa namuhay sa kabanalan at may malalim na pagmamahal sa kapwa. Pumanaw si Santo Domingo noong Agosto 6, 1221 at idineklara bilang Santo Papa ni Papa Gregorio ika-19 noong 1234. Ang imahe ni Santo Domingo de Guzman ay nasa pangangalaga ni Ginoo at Ginang Ronaldo Dionisio at pamilya.
Santo Domingo de Guzman,
Ipanalangin mo kami. Pagtatag ng Orden Franciscano. Si San Francisco de Assisi ay isinilang noong 1181 sa Assisi, Italia. Anak siya ng isang mayamang mangangalakal at lumaki sa marangyang pamumuhay. Matapos ang kanyang pagbabalik loob sa Diyos, pinili niyang talikuran ang lahat upang sundin ang yapak ni Kristo at maglingkod sa kapwa. Noong 1209, itinatag niya ang Orden Franciscano, isang kongregasyong nakatuon sa pamumuhay ng may kahirapan, kababaang loob at pagmamahal sa lahat ng nilalang. Noong ika-17 ng Setyembre taong 1226, habang nagdarasal at nag-aayuno sa bundok ng Laverna sa Italia, nakaranas siya ng isang pangitain ng isang serafin, isang anghel na may anyo ni Kristo na nakapako sa krus. Matapos ang pangitain, tumanggap siya ng mga sugat sa kanyang mga kamay, paa at tagiliran. Katulad ng mga tinamo ni Jesus sa Kalbaryo, siya ang kauna-unahang naitalang tumanggap ng mga banal na estigma. Si San Francisco ang patron ng ating parokya at ipinagdiriwang ang kanyang kapistahan tuwing ika-4 ng Oktubre. Ang imahe na ito ay ang pilgrim image ni San Francisco ng Assisi na nasa pangangalaga ng ating parokya. San Francisco ng Assisi,
ipanalangin mo kami.
Santa Ana at San Joaquin, magulang ng mahal na Birheng Maria at mga lolo't lola ng ating Panginoon.
Bagamat wala sa Biblia ang kanilang buong buhay, ang kanilang kwento ay matatagpuan sa mga sinaunang tradisyon ng simbahan, partikular sa mga apokripal na sulatin gaya ng Proto-Evangelium of James. Matagal sila hindi nagkaanak, ngunit hindi sila nawala ng pananampalataya. Nagdasal sila na mataimtim at nag-ayuno, humihiling sa Diyos ng anak. Nangako si Santa Ana na kung mabibigyan sila ng anak, ito ay kanilang aalagaan at ihahandog sa Diyos. Tinugon ng Panginoon ang kanilang panalangin at kahit matanda na ay nagdalang tao si Santa Ana. Mula pa sa simula ng kanyang pagdadalang tao, Ang kanilang magiging anak ay hindi nadungisan ng orihinal na kasalanan. Labis ang tuwa ng mag-asawa sa pagkapanganak ng kanilang anak na babae. Ipinagdiriwang tuwing ika-26 ng Hulyo ang kanilang kapistahan. Ang imahe na ito ay nasa pangangalaga ni Kagawad Mark Louis Palomares at pamilya. Santa Ana at San Joaquin.
Ipanalangin niyo kami. San Jose, esposo ni Maria at patron ng pangkalahatang simbahan. Si San Jose ay mula sa angkan ni Haring David at namuhay bilang isang karpintero sa bayan ng Nazaret. Sa pamamagitan ng isang panaginip, inutusan siya ng anghel na tanggapin si Maria at ng sanggol na si Jesus. Bilang bahagi ng kanyang buhay, dalawa ang kapistahan ni San Jose. Una, tuwing 19 ng Marso, bilang esposo ng mahal na Birheng Maria, at ang ikalawa ay tuwing kauna ng Mayo, bilang patron ng mga manggagawa. Bahaging espiritualidad ni San Francisco ng Assisi ang magpakumbaba at pagiging payag, mga birtud na nakikita rin kay San Jose. Ang pagkilala kay San Jose bilang tahimik, ngunit matibay na tagapagtaguyod ng pamilya ay akma sa Fransiskanong diwa ng mapagkumbabang paglilingkod. Ang imahe na ito ay nasa pangangalaga ng ating parokya ng San Francisco ng Assisi. San Jose, esposo ni Maria at patron ng pangkalahatang simbahan.
Ipanalangin mo kami.
Ang ating minamahal na patrona, Nuestra Señora de los Angeles, patron ng Orden Franciscana, gayon na lamang ang pamimintakasi ng mga Fransiskano sa mahal na Birhen ng mga anghel, sapagkat sa pamamagitan niya ay umusbong ang kapatiran. Sa pagtawag ng Panginoon kay San Francisco sa guho ng simbahan ng San Damiano, hiniling niya na ayusin ang naguhong simbahan. Tumalima si San Francisco kasabay ng pagsasaayos sa iba pang mga simbahan. Sa pagdami ng kanyang mga tagasunod, ito rin ang kanilang naging unang tahanan. Ang Portiuncula o maliit na bahagi ay tumutukoy sa maliit na lupain kinalalagyan ng abandonadong kapilya ng mga Benediktino na ibinigay sa kanila. Sa pahintulot ni Papa Inocencio Ikatlo, pinayagang mamuhay sina Francisco at mga kasapi sa landas ng buhay na kanilang niyakap. Tinawag silang Orden de los Frailes Menores o ang maliit na kapatid.
Sa kapilya ng Portiuncula, yumabong ang kanilang kapatiran sa pamatnubay ng Mahal na Ina, Reyna ng mga Anghel. Sa kapilyang ito rin pumanaw si San Francisco kung saan naroroon ang imahen ng Mahal na Birhen. Bagamat matagal nang natatangi sa Meycauayan ang pamamintuho sa Mahal na Birheng Maria, ang debosyon sa Mahal na Birhen ng mga Anghel sa parokya ng San Francisco ng Assisi sa lungsod ng Meycauayan ay nagsimula lamang nang mailuklok ang kanyang imahen sa retablo menor ng simbahan. Ito ang nagbunsod sa pagtatatag ng isang kapatiran, ang Hermandad de la Virgen de los Angeles noong 2024, na siyang tagapangasiwa sa imahen at tagapagpalaganap ng debosyon nito. Sa pagpapatuloy ng matandang tradisyon ng debosyon tuwing unang Sabado para kay Maria, inalalabas ang Birhen sa isang dawn procession na umiikot sa nasasakupan ng parokya. Ang kanyang maringal na kapistahan ay idinadaos tuwing ika-2 ng Agosto.
Nuestra Señora de los Angeles, patrona ng Orden Franciscano.
Ipanalangin mo kami.
Bigyan po natin ng isang masigabong palakpakan ang ating minamahal na patrona, Nuestra Señora de los Angeles. Viva la Virgen!
Smile! Smile, guys!
Ba't ba ikaw nandyan?
Thank you. Ayan. <laughs> Hello po.